Hello guys! Kumusta na kayo? Ayan, nakikita nyo to guys. Walis. Walis ng Lola Boyet nyo. Ayan, at nakikita nyo guys yan. Puro dahon ng natutuyong mangga dahil taglagas na naman. Napakarami na naman guys dito ano, tambak-tambak na naman na nalalaglag ng mga dahon ng mangga. Kahit araw-araw akong magwalis dito guys. Ang dami-daming walisin lagi. Kasi ito kasi yung tambayan ko, di ba nga guys? Kaya kailangan nililinis ko rin to. Yan, ngayon lang uli ako magbibideo ng nagwawalis mga friend. Walis na tayo. Let's go! Ang dami kong walisin. Ayan, hanggang doon. Puro dahon ng mangga. Ayan. Nang ibigin kita, marami ang nagtaka. Kanta-kanta muna habang nagwawalis. May nagsabi na bulag daw ang aking mata.
Amay ng mama! Ang bango! Ang bango!
Ay naku, kayo dito magkulit. Bawal dito bata. Maglaro lang kayo dyan. May kasama ako guys dito mga batang mababait. Kaya lang ayokong videohan kasi bawal kay lolo. Pag may mga nabibidyohan na ano, bata, walang comment guys. Pag yung video ay may kasamang mga bata, ayaw ni lolo yung lagyan ng comment. Kaya hindi pwedeng isali ang bata. <laughs> Guys, tingnan yung walisin ko. Aso na lang. <laughs> Aso na lang ang videohan. Yan.
Mama mo!
Dami kong walisin guys.
Ito, mama! Ito, amoy mo!
Guys, ang mahaba tong video kong ito. Kaya lang, paiiksiin lang natin.
Tangina to!
Kasi, sa dami ng wawalisin ko na yan guys, mahaba talaga tong video kong to. Ayan. Yan guys, bumaba na tong mga sanga na to. Oh, bumaba na. Tinukuran na lang namin yan kasi sasayad na siya sa lupa. Natumba na kasi guys. Oh. Ayan.
Grabe, ang daming dahon guys dito. Dahon ng mangga-mangga. Ayan. Ayan, napakarami kong walisin guys. Ngayon ay hapon na. Baka aabutin ako ng pagdilim dito guys sa pagwawalis. Dami. Alam nyo guys, isang araw lang ako hindi nagwalis. Kahapon lang ako hindi nagwalis. Nung isang araw nagwalis ako, tapos kahapon lang eh, hindi ako nagwalis. Tapos ngayon, yan, kita nyo na yan guys, ganyan na yan kadami. Ganyan na. Hoy, huwag ka sumigaw baby.
Matataas pa matataas.
Dinig na dinig na dinig ka mo dito sa video yung ano mo, sigaw mo. Ayan. Yan guys, mamaya ko yan wawalisin, papunta doon. Ito muna, dito. Papunta siya doon sa tambakan na yon. Ayan, ako yung nagawa pa yung mga bata dito ng mga bilog-bilog, binilog-bilog na bato. Nakakatuwa naman talaga yung mga bata guys. Hindi ko yung guguluhin kasi nilalaro nila yan. Ang alikabok talaga, grabe. Sarap guys ng hangin, presko. Pag dumapo sa katawan ng hangin, ang sarap sa pakiramdam. Ayun yung aso ko nakatambay dun. Chuchu! <laughs> Lapit naman siya agad. Ayan. Mga alaga ko naman guys. Oh, kasama ko. Dami nito. Grabe. Ay. Dami na nito.
Ayan guys, tapos ko nang walisan dito. Binunton ko doon yung mga dahon. Bukas ko nasisigaan kasi hapon na. Ayan, tapos na dito, malinis na. Ayan guys, kita nyo, kakawalis ko lang. Ayan na naman bagsak oh. Ayan oh. Bagsakan na naman sila. Ha? Dito naman ako magwawalis guys oh. Ito naman wawalisan ko papunta doon. Ayan. Walang katapos ang pagwawalis ko guys. Araw-araw talaga to. Laging maraming bagsak na dahon. Yan. Mamaya ko na uli ipapakita guys kasi mahirap may hawak na cellphone. Ayan, tapos ko nang walisan guys. Grabe, ang alikabok talaga ngayon. Grabe talaga. At sobrang nakakapagod sa dami ng dahon na niwalis ko guys. Isang araw lang hindi ako magwalis dito. Napakadami na tambak na guys. Grabe. Ayan. Natapos ko ding walisan. At ang aking alaga eh ayan. <laughs> Ay, yung isa tulog na doon. Ayan. Ay, sa wakas nakatapos din ako ng pagwawalis. Ayan, thank you so much mga friend ko dyan sa pag-support nyo sa Boyett M Channel. Sa lahat po ng sumusuport sa Boyett M Channel, maraming maraming salamat po. Ayan, hanggang dito na lang po ang aking video ng pagwawalis. Ngayon lang din po ako uli nag-video ng nagwawalis para may ma-upload lang tayo. <laughs> Ayan, at ayun naman, bukas ko nasisigaan yung mga dahon na tinambak ko doon. Kasi hapon na guys eh. Yan, maraming maraming salamat po. Thank you so much. God bless.